Siyempre, sa tulong din po ng mga sponsor, kaya sobrang-sobrang nagpapasalamat po sa inyong lahat. Kasi, <laughs> naiiyak. Hindi po, kasi ano, yun, sobrang saya ko lang din po kasi naiisip ko na dating tinutulungan lang din po kami. Tapos, hindi ko akalain na nakaka-share na din po ako ng blessings sa ibang tao. Sobrang, <laughs> ayun po. Yan po, sobrang saya ko. Tapos, sobrang saya ko na nakikita yung mga tao doon sa amin dati na yung pinagmamalaki nila ako, tapos sobrang nagpapasalamat din po sila sa akin. Kaya, kasi laking tulong din po yun sa kanila. Kaya sobrang, sobrang, sobrang thank you, thank you so much po sa inyo. Sa support. Sa suporta sa akin. Kasi hindi lang po ako yung natutulungan, pati nakakatulong na rin po ako sa iba. Thank you, thank you so much po. Sana po ay lahat po ng mga taong tumutulong sa akin is parati pong i-bless ni Lord. Ibalik niya po yung lahat ng blessings ng sobra-sobra pa. Yan, sabi nga po is, ibalik sa kanila yung blessings ng siksik.